Kakagising lang ng ating bida nang sinugod siya sa ospital at sa ospital habang tinitignan niya ang paligid biglang may naramdam siyang sakit sa kanyang tiyan. Naramdaman ng ina ng ating bida na gising na ito at agad na tiningnan ang ating bida, kitang-kita sa mukha ng kanyang ina na lubhang nag-aalala ito sa sitwasyon ng kanyang anak, kaya imbes na umiiyak ito nang makita niya na gumising na ang ating bida, sinermonan niya agad ito na Jin Hyun. Napakawalang isip mong bata, paanong nagawa mong gumawa ng ganito kaangal na bagay? Samantalang buhay mo na ang nakataya. Pwede mo namang kunin ang pagsusulit sa susunod na pagkakataon. Kapag may nangyari sa'yo, ano na lang ang gagawin ng tatay mo at ako? Humingi na lang agad ang ating bida ng pasensya sa kanyang ina na umiiyak sa pag-aalala sa kanya. Agad naman na dumating ang ama ng ating bida at ang doktor na nagsasabi sa kanya na bata, muntik ka na talaga. Alam mo ba yon? Nagkaroon ka ng butas sa sikmura dahil sa ulcer, at nagsisimula ng kumalat ang peritonitis. Kaunti na lang at malala na sana ito. Maari kang namatay dahil sa pagkalaso ng dugo. Nabuhay ka dahil bata ka pa. Pagkatapos ito sabihin ng doktor sa ating bida, nagsalita na naman ang ina ng ating bida at sinabi na tama. Sa susunod na gumawa ka ng ganito, lagot ka talaga. Tama ba, mahal? Nagsimula na ngayon magsalita ang ama ng ating bida na ikaw talagang bata ka. Mag-uusap tayo paglabas mo ng ospital. Agad din humingi ng pasensya ang ating bida sa kanyang ama. Kinausap ng doktor ang ating bida na maayos ang naging operasyon. Kaya makakabawi ka na sa loob ng ilang araw. Sa susunod na mangyari ito, huwag kang tatanga-tanga at dumiretso ka agad sa ospital. Nagpasalamat naman ang ating bida sa doktor na nagsagawa ng operasyon sa kanya. Kahit ganito na ang nangyari sa ating bida, iniisip niya na salamat, naging maayos ang lahat. Sa lima kong SAT, ito na siguro ang pinakamahirap sa lahat. Sa susunod na araw binisita ni Moonjin ang ating bida at sinabi na Jin Hyun, buhay ka pa ba? Ano bang nangyari? Magkasakit ng ganang kalala bago pa man ang SAT, napakamalas naman. Tumawa naman ang ating bida at sinabi sa kanya na oo nga eh, ngunit mas maayos na ako ngayon, kaya huwag ka nang mag-alala. Nakuha mo ba ang magandang resulta sa SAT? Nag-mock grading ka ba? Pinagpapawisan ngayon si Moonjin at hindi alam ang sasabihin. Iniisip ng ating bida na mas maliwanag ang ekspresyon ng mukha niya kaysa dati. Nais kaya niyang magpakita ng pag-iingat dahil maganda ang naging resulta niya, pero iniisip niyang hindi ko yata nakuha ang magandang resulta sa pagsusulit. Sinubukan ko naman talaga ang makakaya ko, pero parang wala akong maalala sa mismong pagsusulit matapos akong mawala ng malay.
Bagamat may ilang tanong at sagot akong natatandaan, lalo na't hindi naman ito ang unang beses kong kumuha ng pagsusulit na ito. Habang nag-iisip ang ating bida may naramdaman silang merong pumasok sa kanyang kwarto. Sina Chulwo at Lee Sangmin pala ito na binisita ang ating bida. Tinanong agad ni Chulwo sa ating bida na nerd. Anong nangyari sa'yo? Tinanong naman ni Lee Sangmin sa kanya na kamusta ang pakiramdam mo. Ngunit unang napansin ng ating bida ang dala ni Lee Sangmin na high-quality red ginseng at agad na sinagot si Lee Sangmin na mas maayos na ako ngayon kaysa dati. Salamat sa pagbisita. At agad na sinabi ni Lee Sangmin sa ating bida na walang anuman. Siguraduhin mong alagaan ang sarili mo. Plano sana naming lumabas para maglaro kasama ang lahat, pero baka masyadong mabigat pa yun para sa'yo. Tinanong siya ng ating bida si Lee Sangmin na hindi na naman pastahan yan. Ano, kayo na lang ang gumawa niyan. At may naalala ang ating bida at tinanong kay Lee Sangmin na naging maayos ba ang SAT mo? Hindi makapagsalita si Lee Sangmin sa tanong ng ating bida ngunit sinabi lang ni Chulwo na habang matamlay na wala na talaga ako. Jin Hyun, kung balak mong sumubok ulit sa susunod na taon, mag-aral tayong magkasama. Naramdaman ni Lee Sangmin at Moonjin na ang lungkot ng tunaw ng pagkasabi ni Chulwo sa kanyang sitwasyon kaya sinubukan nilang pag-aanin ang nararamdaman nito sa pamamagitan ng pagbibigay ng motivation. Sinabi ni Lee Sangmin sa kanya na Chulwo, hindi mo dapat sinasabi yan, wala pa nga ang resulta ng mga grado. Sumang-ayon naman si Moonjin sa sinabi ni Lee Sangmin at sinabi kay Chulwo na kailangan pa nating hintayin ang mga grado. Ngunit sinabi lang ni Chulwo sa kanila na kung ganun kalala ang sakit mo, kahit itong halimaw na to, hindi rin magpe-perform ng maayos sa SAT at ano naman ang masama kung mag-aral ka pa ng isang taon. Kung masama ang grades na nakuha mo, normal lang na mangyari yan. Tinignan ni Moonjin at Lee Sangmin ang ating bida pagkatapos ito sabihin ni Chulwo. Ang ating bida naman ay huminga lang ng malalim at binigyan ng fist bump si Chulwo at sinabi na tama. Kung mangyari yan, mag-aral tayong magkasama. Sinagot naman siya ni Chulwo na ayos, deal. Pagkatapos kong ma-discharge, nagsimula na akong pumasok ulit sa school. Dumaan ako sa paaralan isang oras sa umaga, tapos diretso na akong uuwi. Iniisip ng mga kaklase ko na sigurado akong bumagsak sa SAT. Sinasabi pa nila na ang malas naman ni Jin Hyun, eh anong kung siya pa ang pinakamataas sa buong klase? Bumagsak din siya sa SAT. Sumang-ayon naman ang isang kaklase ng ating bida sa sinabi niya at sinabi na sobrang malas talaga. Kahit ang mga guro ganun din ang iniisip na kapanghihinayang talaga na magkasakit ng seryoso sa pinakamasamang araw.
Kahit ang guro ng ating bida ay sumang-ayon din sa mga sinasabi ng mga guro at sinabi na tama, siya ang pinakamahusay na kandidato mula sa Ilshan High School natin. Pero kahit ganon, nandyan pa rin naman si Lee Sang-min. Kaya sana'y maging maayos ang lahat. Si Jin Hyun naman, sigurado akong magaling ang magiging resulta niya sa susunod na taon. Ngunit ang ating bida ay hindi na inaalala ang mga yon. Pagkatapos tuluyang gumaling, tumulong siya magtrabaho sa restaurant ng mga magulang niya. Pagkatapos ng trabaho, nagpapahinga na lang siya. At iniisip na ilang taon na rin ba mula nang naging ganito kakalmado ang lahat. Habang kumakain ang ating bida, tinawag siya ng kanyang ama at tinanong na Jin Hyun, ikaw, anong balak mong gawin sa susunod na taon? Sinagot siya ng ating bida na anong meron sa susunod na taon. Sinabi ng kanyang ama na para sa college entrance exam mo. Sinabi na lang ng ating bida sa kanyang ama na hindi ko pa masyadong iniisip yan, pa. Ipinaliwanag ng kanyang ama na baka sakali lang, ayokong mapunta ka sa kung saang kolehiyo lang, lalo na dahil sa kalagayang pinansyal ng pamilya. Alam ko kung gaano karaming pagsisikap ang ibinuhos mo. Gusto kong makapasok ang anak ko sa kolehiyong karapat-dapat sa kanya. Ang ama mo ay kayang humanap ng paraan pagdating sa pera, sa kahit anong paraan. Natuwa naman ang ating bida sa sinabi ng kanyang ama at pinasalamatan niya ito. At dumating na ang oras para sa resulta ng SAT sa paaralan. Habang papasok ang ating bida sa silid, naramdaman niya na sobrang tensyonado ang lahat. Ngunit nagulat ang ating bida nang makita niya na tumatakbo ng mabilis si Moonjin papunta sa kanya at sinabi na ang ganda ng resulta ko. Nasa top 1 percentile ako. Nagulat naman ang ating bida sa balita ni Moonjin at sinabi sa kanya na kaya mo naman pala talaga. Kung susubukan mo, si Huang Moonjin na laging nasa huli nagtagumpay rin, congratulations. Sinabi na lang ni Moonjin sa ating bida habang tuwang-tuwa sa kanyang resulta na ang marinig yan mula sa'yo. Nakakapanibago, tinanong ng ating bida si Moonjin na anong kolehiyo ang balak mong pasukan. Sinagot siya ni Moonjin na siguro kakausapin ko muna ang tatay ko at tingnan kung anong magiging desisyon. Hindi ko rin akalain na makakaya ko to. May biglang naalala si Moonjin kaya tinanong niya ang ating bida na ang awkward naman, puro ako lang ang iniisip. Nakuha mo na ba ang mga grado mo? Sinagot siya ng ating bida na hindi pa. Papunta na ako para kunin ang mga grado ko ngayon. Sinabi ni Moonjin habang papaalis na ang ating bida na pag nakuha mo na ang mga grado mo, tara, kumain tayo. Libre ko, hulaan mo pupunta tayo sa mamahaling lugar. Pagkatapos ito sabihin ni Moonjin, biglang pumasok ang guro nila at agad na hinahanap ang ating bida kaya tinaas ng ating bida ang kanyang kamay at sinabi na yes po.
Nandito na ako, teacher. Anong ba nangyari? Sinabihan siya ng kanyang guro na magaling ka. Nasa unang pwesto ka sa buong bansa sa SAT, congratulations. Nagulat naman ang mga kaklase ng ating bida sa balita na sinabi ng kanilang guro, lalong-lalo na ang ating bida na hindi pa makapaniwala at tinanong pa sa kanyang guro na sigurado po kayo? Sinagot siya ng kanyang guro na tama, kinumpirma na ng school board. Congratulations! Habang sinusundan ng ating bida ang kanyang guro, sobrang dami ang bumabati rito kahit na ang principal ng eskwelahan ay binabati siya at nagsalita ng nakakabagot na matagal ko nang binabantayan ka simula nang pumasok ka sa high school. Pagkatapos ng isang oras nakalabas din ang ating bida sa labas, nakasalubong niya si Chulwo at Moonjin. Sinabi ni Chulwo sa ating bida na ang nerd na to, lubhang may sakit na nakakuha ka pa din ng pinakamataas na grado. Seryoso, halimaw ka talaga. Nagpasalamat naman ang ating bida sa sinabi ni Chulwo at tinanong na kamusta naman si Lee Sangmin. Sinabi lang ni Chulwo na nandito lang siya kanina, pero syempre maganda din ang resulta niya, hindi lang kasing ganda ng resulta mo. Pagkatapos ito sabihin ni Chulwo, inaaya sila na anyway, hindi tayo pwedeng mag-aksaya ng oras sa araw na to, tara, mag-shot tayo ngayon. Hindi naman sumang ayon si Moonjin sa sinabi ni Chulwo at sinabi na alcohol na naman. Mas okay siguro kung sa internet cafe na lang tayo pumunta. Ngunit tinanggihan ng ating bida ang aya ni Chulwo at sinabi na pasensya na, pero next time na lang tayo uminom. Tinanong siya ni Chulwo na masama pa rin ba ang tiyan mo? Sinagot lang siya ng ating bida na medyo ganyan pa rin, pero ang totoo, gusto ko lang talagang makasama ang mga magulang ko ngayong araw. Sa bahay ng ating bida sinalubong siya ng kanyang ina na umiiyak at tinanong niya na ma, ba't ka umiiyak? Sinagot siya ng kanyang ina na Jin Hyun. Panaginip ba ito, top 1 ka? Hindi ako umiiyak, masaya lang, napakaswerte kong ina. Ang ama naman ng ating bida ay nasa inuman na at sinabi sa ng kanyang kasamahan na congratulations. Ano ba talaga ang sikreto mo? Tigilan mo na ang pagmomonopolyo sa amin. Sinabi pa ng isa na kung kalahati lang ng galing ni Jin Hyun ang meron ng anak ko, wala na sana akong alalahanin. Sinabihan sila ng ama ng ating bida na wala namang espesyal na sikreto, namana lang niya sa akin. Hindi pinaniniwalaan ng kasama niya ang kanyang sinabi at sinabi sa kanya na tingnan mo nga. Pare, nagbibiro ka ba? Wala nang batang katulad ni Jin Hyun na nagmana sa tatay niya. Sinabi lang ng ama ng ating bida na seryoso ako. Sa akin talaga siya nagmana. Parang nagwawala na ito kaya sinabihan siya na uminom ka na lang. Na-interview ngayon ang ating bida at tinanong ng reporter sa kanya na mula sa pagiging kulelat sa junior high hanggang sa pagiging top 1 ngayon, at ang tibay ng loob na kinaya ang sakit mula sa ulcer, ano ba talaga ang sikreto mo sa pag-aaral, top 1 Kim Jin Hyun? At balita namin, hindi ka pa nga kumuha ng kahit anong tutor o nag-review center.
May sekreto ka bang gustong ibahagi sa amin? Iniisip ngayon ng ating bida habang ini-interview siya na hindi ko inakala na may interview ako dahil lang sa pagiging top 1 sa SAT, pero kung 8 taon mong pinag-aralan ang SAT, hindi mo na talaga kailangan ng tutor o review center. Sa totoo lang, may mga tanong at sagot na naalala ko habang nasa exam ako, malamang malaki rin ang naitulong nun. Ngunit hindi ko pwedeng sabihin yon. Sinabi na lang ng ating bida sa reporter na karamihan sa pag-aaral ko ay mula lang talaga sa mga textbook.
日々に笑えない君に思いつく限り眩しい明日を明けない夜に落ちてゆく前に僕の手を掴んでほら忘れて。